Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Patuloy nga ang pag-uusap nito ni Noy at nito ni Tindeng tungkol nga sa apo nga nito na si Tanggol. Kaya naman nakukutuban na nga ito nga si Marites na malaking posibilidad nga na tama siguro ang sinasabi nga nito ni Rigor na pakawala nga sa kulungan ito nga si Tanggol. At kaya naman dahil dito ay patuloy naman ay tinatago nga nito ni Tindeng ang kanyang nakita noon. Sa kabilang banda naman nga hindi titigil ito nga si Rigor upang malaman nga niya kung nakakulong nga ba ito nga si Tanggol. Kaya naman kanya nga pupuntahan ito sa kulungan kung saan makakaharap nga niya ito nga si Chief Espinas. Subalit lulusutan nga nito ni Chief Espinas upang hindi nga siya mabisto na inuutusan niya nga ito nga si Tanggol upang pumaslang ng tao. Naman pakatutukan nga natin kung matutunghayan na nga ba nito ni Rigor ang katotohanan ng takas nga sa kulungan ito nga si Tanggol. Lahat na yan ang mga natin. Maraming salamat sa inyo.